Hello guys, so this is the part 3. Yung Epson, ng EPSON L3210 na nabasa or nalubog sa baha. Ayan o. So basang-basa siya. Kasi may lumalabas pang mga tubig. Ayan. Sige. Una natin gagawin, buksan muna natin to. Tanggalin na natin to. At ito. Alright. Yan. So, possible nandito yung tubig niya, no? Tubig pa ba to? Ayun, no? Tubig pa, oh. Ayun. Ayun, oh. Ayun yung tubig, oh. Diba? So, nandito yung tubig. Yan. As in, lubog na lubog talaga to sa baha. Ayun yung sitwasyon niya. Yan, oh. Alright. So, advice ko lang doon sa mga school, sa mga owner ng mga printer, na ang bahay or na paglalagay ng printer ay mabababang lugar. So, kapag ganyan may mga pagbaha na nagaganap, i-secure nyo na. Mas magandang bili na lang kayo ng malaking plastic, then i-seal nyo. Ipasok nyo lang yan sa plastic kahit pa magpaapaw-apaw yan sa tubig hanggat hindi nabubutas yung plastic. Hindi yan mapapasok ng tubig. Ano? So, mas magandang ilagay nyo yan sa loob ng plastic. Pinaka the best yun. Alam niyo yung plastic ng talong? Yung nilagyan ng talong na plastic. So, yun. Mas malaki yun. At kasyang-kasya yun. Kasyang-kasya yung printer doon. So, yung number one ay secure. Lalo na hindi natin inuuna yung mga ganitong mga bagay. Siyempre, for safety na din. Siyempre, buhay yung inuuna natin. So, bago pa lang or ano, so i-safe nyo na. Ano nyo, ilagay nyo na sa plastic. Pinaka the best yun. Ito. So, baklasin na natin to guys. <clears throat> So, meron yan 5 tornilyo na kailangan yung tanggalin. Ayan, so nakikita nyo naman. So, yun yung tatanggalin natin. So, sa pagtanggal naman ito guys, iaangat mo lang to. Yan, ganyan, then ganyan. Pero, dapat nakaganito siya. Iangat mo to. Then, yan, that's it. Then, dito naman sa kabila. Yun, di ba? Ang dali lang. Ayun, ayun oh. So, kahit yung ano, natanggal na. Oh. So, yun. Ang dumi. So, naghalo na pati <laughs> yung ano, waste ink. Napunta na pati dito sa ibabaw. So, yun nga. Mapuprove natin yan kung hindi ito sinaksak or kinonek sa outlet kung okay pa yung kanyang printhead. Yung ano, LCD. LCD ba? Yung, ito, yung kanyang, ito. Yan. Tawag natin dito. Yung kanyang lens. Ano? Sige, linisin natin to. Alright. <clears throat> So, una natin gawin, tanggalin muna natin yung lens. So, ipipress down mo lang to. Yan yung lock. Ito. Lock yan. I-unlock mo lang yan. Yan. That's it. Tatanggalin mo to. Then, ganyan. Then, dito, meron lock yung ano dito. Ito. Tanggalin mo lang yan. Then, that's it. So, tingnan natin kung basa ba. So, sana natuyo na, ano. So, yan. Diyan muna natin yan. Then, ito. So, punasan natin. Then, ibilad natin to sa araw.
Yan. So ito, so wag niyo pupunasan yan kasi may grasa yan. So yan yung nagpapadulas dito. Para hindi tumunog at hindi yun, may stuck up. Yan, bilad na natin to sa araw. Alright. That's it. Yan, pwede na itong ibilad sa araw. So, bilad ko muna to sa araw. Alright guys, so ito, binibilad na natin sa araw yung mga parts. Ito siya. Yan, so nilinisan ko na siya. Pinaliguan ko muna yan. Yan. So, bilad lang natin siya. Baliktarin nyo na lang para at least matuyo, as in totally matuyong-tuyo yung loob. So, ito yung EPSON L3210. Ayan. Ito, medyo matagal tong matuyo. Baliktarin natin to.
Ito naman kabila. Yan. So, hayaan lang natin siya na matuyo dyan. Then, after nyan, baliktarin ulit natin para at least sigurado tayo na tuyong-tuyo yung parts ng printer. Right? Right guys, so balik tayo dito sa ating shop. So, ito naman. Ito. So, ito punasan natin. Yan. That's it. Yun. Diba? Yan. Next natin. Ito. Aha.
Alright. Then, ito, tanggalin natin yung flex. So, tinanggal ko yung flex ng board, yung power on, power on, power off ng printer. Then, ito. Tanggalin ko muna siya, guys. Ayan. So, tingnan nyo na lang. Ito, may corrosion na din siya. So, corroded. Para yung may mga ano na siya. Yan. Tetano. Yan. So, yan, ito, pwede natin itong ibilad sa araw. Bilad natin siya sa araw. Then, ito, ibilad na din natin sa araw. So, yung glass, kahit hindi na. <clears throat> Alright. Then, that's it. Sige, so bibilad ko muna to sa araw. Then, abangan nyo na lang yung part 3 natin. Okay. So, this is your GoTech Altamarino signing off. Abangan nyo yung part 3 natin. Good noon!